Yan, hello, magandang gabi po sa ating lahat. Sa ngayon dumating yung parcel ko na ito, bike stand para sa kay Toseek Aero. Di bale, kasama ko pala dito yung pamangkin ko. Yan.
Hey!
Yan. So yung kasama kong mag-assemble dito. Di bale, pagka magusto nyo, sige, tara na, umpisa na. <laughs> Nablangko na. Yun, ito yun. Pero ng gunting biel. Yung may game tools ah. Ito. Tapos, ay, grabe talagang every parts naka cellophane. Meron siyang pati itong mga to. Ito rin. Tapos ito.
Ito.
Ha?
Ito.
Ngayon, double check ko lang ba? Open mo yung manual.
Manual.
Tapos ito yung mga kanya. Naka-cellophane, no?
Brake.
Mga tools, tapos yung mga ibang gamit.
Bracket. Connecting tube.
So mga biyal, kung mayroong mga kulang.
Connecting tube. Support rod. Leg. Tubes. Tube. Hook. 2, 3. 1, 2, 3, 4. Okay. Connectors. Ito.
Connectors. Tapos ano pa?
Tools.
Ang tools niya ay ito. Tapos ito.
Hook. Ito.
Ito yung dalawang hook.
Butterfly screw.
Butterfly screw. Ito ba yan?
Yan.
Okay, tapos ano pa?
Screw and cut nuts.
Ito ba yan? Ilan? Ilang braso yung screw and cut nuts?
Tagdadalawa.
Dalawa? Dalawa o isa lang?
Dalawa.
Ah, dalawang malaki tapos dalawang maliit. Okay, kompleto. Tapos,
Tatlo dapat yung ganyan.
tatlo.
Okay.
Tatlo itong ganito. Anong tawag dito?
Okay na lahat.
Tapos yan. Okay, let's do this. Ano unahin natin? Ito ba? Sa paa? Oo, ito sa paa. Ito, hindi muna natin ilalagay yung ano niya, yung goma. Kaya mo sa manual ah. Para, kan. Ano na nga ba ulit to?
Yung dalawa na ito.
Oh.
Sa kanto.
Saan?
Yan. Yan.
Ganito ba? O ganito?
Yes, ganyan.
Ganito? Tignan mo ah. Dali. Para naman ako ng video. Dito na lang. Ay, oo pala. Usok yan, no?
Tapos dito pa din.
Yung lalagyan ng screw yan? Anong screw yung lalagay dyan?
Let me see.
Ah, ito siguro yon. Itong pahaba. Check mo nga. Kung itong pahaba.
May maliit siguro.
Maliit. Ito.
Tapos yung sa mga
Hawakan mo muna. Eh, ganun mo.
Ito.
Oh.
Two tools. Ni, masalan sa ito paggapuan ng mga tools. Malaki na tools.
Tama yung maliit.
Tama ba?
Tama.
Wait lang. Higpitan lang muna natin. Ay, natin. Hawakan mo muna. Hindi ko pa ganun kasi nakakapwersa. Tapos yung isa. Ano, pumasok din lang. Tira mo.
Tapos, ito naman. Sa malaki. Ito. Malaki.
Malaki. Ito?
Tapos ito.
Paano?
At ito.
Kasama ba niya?
Sa baba yan. Tapos dito sa taas.
Yung isa pa.
Sa taas.
Lumapit ka kasi rito, ah. Lipat ka din kasi ng pwesto mo para mas makaporma ka. Oo naman. Sige, ikaw mo yan. Ayan. Dali, ikaw nga magkuhan.
Sana all, wala nagawa ng course.
Eh, talikod mo nga. Oo, kung ba na masyadong ila.
Ano pa kung dito na ako sa baba. Kung mahirap sa taas, sa baba mabilis matanggal. Di ba mabilis?
Tatlo lang, tatlo yung ganun nito, di ba?
Oo. Kapag gagalawin mo naman dito sa baba, eh, ang bilis matanggal.
Ito, okay na to.
Hindi.
Hindi pa?
Hindi pa.
Bakit naman ko?
Tapos dito naman, ito. Yung isa, tapos din malaki.
Check the correct answer. Yeah, check the correct answer. Andyan na. Doon. Doon na.
Ito na kami yan. Ito yung dulo. Ito yung bigyan. Ito yun. Ito yun.
Diyan ganito. Steady mo lang yan, ah. Tulak mo lang.
Kabila. Ibaba mo tong kamay mo. Hindi, dito ah, ibaba mo lang yung kamay mo dyan. Yan. Para makataas ako.
Na.
Okay na ba? Tapos,
Hmm?
bakit? Di ba dito yon? Ito oh.
Kaya nga, tanggal na naman.
Ano ka?
Hmm. Kaya pala yun yung first step eh. Oh.
Anong tatanggalin natin? <laughs>
Ito na ano.
Yan.
Grabe
Hmm.
Tama, hindi lang yun. Okay.
Inta ang kagsiksik na kasta maperdi deta gamit. Ang ishoot na ko na. Gong gong dagong na. Gong gong dagong apa nga naman ko nagpiatay. Ah.
Noon na kasi yung ginawa namin ng ito.
Yan.
Hmm.
Tapos, anong kanyan?
Malaki. Kunin mo malaki.
Magaling pala ni Juna. Ayun pala, ang gagalingan na.
Hmm.
Dali. Asan na yun, sir?
Oops.
Ito na.
Anniversary na.
O, tama din naman yung pwesto niya. Ikaw na mag-lock niya na.
Hindi ka makita, abot na.
O, tingnan mo ah, baka clockwise yan. Paano mo tinanggal kanina?
Baka nagsingo ka.
Clockwise or counterclockwise? <laughs> Dapat alam mo na yan ah.
Ay! Alam ko na.
Nagsingo ka.
Ibig sabihin, sa pagpasok mo pa lang dapat, kung mali na yung pattern mo,
Paganto.
Mahirapan.
oo. Pag alam mong hindi makakapasok, doon ka sa kabila.
Huwag mo ipilit.
Kasi itong mga to, meron silang tinatawag na ano, na thread pattern.
Thread. Ito thread mo dito. Diyan mo ito marami sa sacrifice mo.
Mabayag pa eh.
Tapos ang susunod? Ito. Shout out pala doon sa ano.
I-press mo lang.
Anong impress?
Iikot mo, gagawin mo.
Tignan mo yung position ah.
Na.
Tapos, next. Saan to?
Yung pinakamalaki yung pinakataas.
Asan ba yung mas malaki dito?
Ano? Kaparehas.
Hindi.
Parehas.
Ano?
Magkaparehas.
Dakala yung isa.
Dito ba?
Ganun yung kanya dito.
Wala yun. Ito oh.
Hindi, yung ganito niya.
Na.
Saan? Saan ba ang to?
Hindi nga sa taba. Yung sa pa.
Ano?
Mas malaki pa. Halos magkaparehas na.
Alin, alin, alin doon.
Eh, pagpapatungan lang naman yan. Iba lang sa...
Sa pinakataas, ang pinakamalaki. Tapos dito yung pinakakuha. Maliit. Dito yung malaki. Dito dito.
Sige tayo.
Ha?
Sige mo.
Mabaliw lang ako, no?
Ay, sila.
Pang-adjustan lang ata. Hmm.
Tayo mo maglinis sa itong kasi.
Hindi na magkakasya.
Bakit?
Hindi ako kasya niyan. Ang pag-use ko.
Ano lang to, Biel? Ano ko dito? Hindi naman talaga ikukan ito dito.
Ganyan, tapos butterfly skill.
Hindi na kabubula.
Tapos abot ko.
Tingin.
Ha?
Nalpas.
Walang ata mo? Pang-alalay mo lang ito ata.
Tapos na. Wow.
Bilang ah.
Ay, dito pa.
Yung sapatos niya oh.
Ito ang sa sapatos niya.
Ay, sangkok dila.
Ikaw, Biel, wala bang warong pwersa?
May sangkok dila. Sige na.
Ah, ipakot mo, Biel?
Sige.
Naawisi kung babad kami agpahigit.
Yung sa bali na tayo. Sa bali ya dito nagasimbo tayo ng duwa. Tapno makapractice ko dito kadwa.
Ano ah?
Ama.
Sa gumatang dyan, pagpagatang ng tukan. Ang dyan, ikat ko na.
Ano? Tumit ang biyan?
Hmm?
Pagpagatang ng tukan dyan.
Ang kanin.
Kat.
Ano?
Hindi makasuot ng sapatos.
Shot. Ano ni
Mali, mali ah.
Sayang.
Madiin na.
Ilagay mo muna. Ilagay mo muna yung sapatos niya dyan. Yan.
Sapatos.
May naramdaman mo hindi?
Hindi mo pagka. Ano pagwa?
Oo.
Paano?
Ang gana. Wait lang. Ate, madigo na yung sakit na saya.
Baka baka natin dyan. Kat na.
Yun. Oh, ate Ning.
Hindi masuot yung sapatos niya. Na? Wala na yan.
Ayan lang, hindi. Padoble na ito. Ayun. Saan pupunta? Ha? Okay, all goods. Okay na siya.
Dalawa ka dyan.
Yun, thank you so much pala sana sa pamangkin ko. Ilagay na rin doon. Buhatin mo to, Bill.
Ito lang ginagawa ko na kita.
Takot ka ba?
Aero yan, aero.
Saan ba? Saan?
Ayos po.
Okay na ba?
Ha? Ayan. Ay, ano?
Kadikit sa ito. Magasgasan ito. Sabi sana.
Ah, ito lang. Pasok mo yung side mo.
Hawakan mo na gulong, babatan na sana. Idulong dito. Magasgasan ba?
Yung ulo mo. So yun pala sa lahat pa ng ano, mga gusto mag-order ng ganitong ano, ganitong bike stand na 3 in 1. Ito pwede na siyang ano, pang bike stand, pang repair, and then pwede rin siya yung dito may kakalawit yung ano, yung gulong. Di bale meron siyang ano, meron siyang kuwan sa ano, sa Shopee. Yung ano niya, meron siyang video kung paano siya gamitin. Yan, so di bale ilalagay ko na lang yung link nila dito sa comment section, and tingin na lang kayo kung asan dyan yung mas prefer ninyo. Yun lamang po, thank you so much and God bless po sa ating lahat.